Wala bang sayad utak dyan? Grabe, mga sayad tuhod. Ito pa, ito pa, ito pa. Uy! Uy, uy, uy! Uy!
Sayang ang motor! Kapag sumimplang, sayang ang motor talaga.
Saan makikita yun kung
Ha? <coughs> Eh! Oo, oo, oo.
Himas-himas. Ay, nak ng to. Sabi ko pa, himas-himas na eh.
Hindi ka na si Buhimas. La, pabura! Grabe oh. Tinuhod! Siniko pa!
Oh, grabe talaga. Sayad oh. Wala bang sayad utak dyan? Grabe, mga sayad tuhod. Ito pa, ito pa, ito pa. Uy! Uy, uy, uy! Uy! Saan ka punta? Ako! Bilis! Grabe, yung saya-saya na naman ng mga ano.
Ito ang resulta, tingnan mo. Mga racing-racing, di ba? Ang hirap talaga pag mga ganun. Oh, rider yan. Tulungan, tulungan. Tulungan, tulungan mo, Bart. Ay, sniper. Kala ko rider. Sniper. Ito, oh. Sniper. Sniper, no?